Ano na? Ano na mga gipang ango-ango, mga kulungoon, mga kulungoon kong followers, viewers, mga availers, at kung ano-ano pa. Buhay ka pa ba? <laughs> Dahil kami, buhay na buhay pa. So ngayon pala, makikita nyo pala dito ngayon na ito ay kuha namin nung naglanding kami sa Manila International Airport. Syempre, pumunta kami sa Mabini at doon kami nagstay ng ilang araw bago kami lumipad patungong Thailand. Ito na nga mga eksenang napuntahan o nadatnan namin dito sa may Del Pilar Street, Malate, Manila. Diyos ko, dahil nakakaloka. Tingnan nyo naman si ate, di ba? Umiihi lang kahit saan. Ewan ko kung may matinong pag-iisip ba si ate o baliw na talaga siya. Yan kasi, shabu, ay, char lang. Nag, ano ka kasi ate? Ewan ko, hindi natin ma-judge si ate. Baka ano siya dati siyang addict or ano ba? Or na-depress ba? Or ano ba? Hindi na-depress dahil walang kain. Kaya kung ako sa inyo, kung may balak kayo pumunta na Maynila, wag na. Kung wala kayo mga tiyaga at higit sa lahat, kung wala kayong diskarte, Diyos ko dahil, wag na. Baka gusto niyo ganitong mukha niyo. <laughs> Char lang. So ngayon makikita niyo nandito sa banda, Diyos ko dahil, papunta dito, ito, ito, ito. Akala mo ano no, matino no, pak, pero pe, kausapin mo yan, hindi yan sumasagot dahil kasi nga may sariling mundo. At Diyos ko dahil, nakakaloka si tatay. Tingnan niyo, di ba, no, di ba? Hindi yung kalbo ha. <laughs> At isa pa si ate na kakwentuhan ko si ate, nagtatanong ako kung taga saan siya. Sabi, taga saan ka ate? Sabi niya, Butuan. So nahiya pa sa camera si ate. Butuan City daw, sabi ko sa kanya, ate, ba't di ka umuwi ng Butuan? Diyos ko, ano ginawa mo dito? Hindi sumasagot. Ewan ko ano nangyari sa kanya, hindi daw siya umuwi. Sabi niya sa akin, gutom daw siya. Oh, nagugutom ka ate. Bakit nga? Kasi nandito ka. Kung umuwi ka sa iyong lugar, siguro si ate nag-a-addict or nagbibisyo dati, kaya ganyan ang eksena niya. So that is for this video.